Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa gitna ng kagubatan, may isang pamilya na bagong lipat. Si Mang Ruben, ang haligi ng tahanan, ay isang karpentero. Kasama niya ang kanyang asawang si Aling Marta at ang kanilang dalawang anak na sina Miguel at Lilia. Nagmula sila sa syudad at nais nilang magsimula ng panibagong buhay sa tahimik na baryo ng San Roque. Sa unang tingin, ang baryo ay tila mapayapa. Ang mga tao rito ay palakaibigan, ngunit may kakaibang tingin sa mga bagong dating. Lalo na si Kapitan Nestor, ang matandang pinuno ng baryo. Matangkad ito, may matalim na mata, at laging may hawak na tungkod na may ukit na mga misteryosong simbolo. Sa unang gabi nila sa baryo, napansin ni Mang Ruben na tila tahimik na tahimik ang paligid pagsapit ng dilim. Walang aso o kuliglig na maririnig. Tila may bumabalot na matinding katahimikan. Ngunit sa malayo, may narinig siyang mahihinang pag-ungol at kaluskos mula sa kakahuyan. Inakala niya mga hayop lamang iyon, kaya hindi niya na pinansin. Kinabukasan, bumisita si Kapitan Nestor sa kanilang bahay. May dala itong isang bote ng langis na kulay itim. Maligayang pagdating sa San Roque, bati nito. Ngunit may babala ako sa inyo. Huwag kayong lalabas pagsapit ng dilim. Iniabot niya ang bote. Langis na ito'y ipahid niyo sa mga pintuan at bintana. Ito ay isang proteksyon. Nagkatinginan si Mang Ruben at Aling Marta. Ano pong ibig niyong sabihin? Tanong ni Aling Marta. May mga nilalang sa kagubatan na hindi dapat makapasok sa inyong tahanan, tugon ng kapitan. Hindi ko nais kayong takutin, pero magtiwala kayo sa akin. Bagamat nag-aalangan, kinuha ni Mang Ruben ang langis at ginawa ang bilin ng kapitan.
Makalipas ang ilang gabi, nagising si Miguel sa isang kakaibang tunog, para itong pagkaskas ng matatalas na kuko sa kahoy. Lumapit siya sa bintana at dahan-dahang sinilip ang labas. Sa ilalim ng buwan, may nakita siyang isang anino. Matangkad, payat at may mahahabang kamay na may matutulis na kuko. Ang balat nito ay kasing itim ng gabi at ang mata ay nagliliwanag sa pula. Nakatayo ito malapit sa kanilang bahay, tila inaamoy ang hangin. Bumilis ang tibok ng puso ni Miguel. Sinubukan niyang isigaw ang nakita, ngunit tila nawalan siya ng boses sa takot. Biglang dumagundong ang isang malalim na tinig mula sa anino. Bagong dugo, sariwa. Biglang napukaw si Mang Ruben sa ingay. Kinuha niya ang itak at sinilip ang labas. Ngunit wala siyang nakita. Niyakap niya ang nanginginig na si Miguel. "Ano yun, anak?" ang tanong niya. May, may nakatingin sa atin, nanginginig na tugon ni Miguel. Kinabukasan, muli silang dinalaw ni Kapitan Nestor. Ngunit ngayon, mas seryoso ang kanyang mukha. "Kailangan niyong malaman ang totoo," anya. "Ang baryong ito ay may sumpa. Bawat limang taon, isang bagong pamilya ang dinadala rito upang ialay sa kanila." "Iaalay? Kanino?" tanong ni Aling Marta. Nanghihina siya sa takot. "Sa mga aswang," sagot ng kapitan. "Sila ang tunay na namamahala rito at ako ang tagapagmagitan." Nanlaki ang mata ni Mang Ruben. "Ibig sabihin, ibinigay niyo kami sa kanila?" Sinubukan kong pigilan, ngunit mas makapangyarihan sila. Pero may paraan upang makatakas. Pagsapit ng gabi, handa na si Mang Ruben. May hawak siyang itak habang ang kanyang pamilya ay nagtago sa loob ng bahay. Sinunod niya ang bilin ng kapitan at nilagyan ng langis ang lahat ng lagusan. Ngunit bago pa sumikat ang buwan, dumating ang mga aswang. Isa-isang bumaba mula sa puno ang mga nilalang. Marurusing, may matatalas na pangil at gutom na gutom sa dugo.
Nilundag nila ang bahay, ngunit tila nasusunog ang kanilang balat sa langis na ipinahid ni Mang Ruben. Hindi na nagdalawang isip si Mang Ruben. Sinugod niya ang isang aswang at tinaga ito sa liig. Sumirit ang maitim nitong dugo, ngunit sa halip na bumagsak, lalong lumakas ang nilalang. Si Kapitan Nestor, kahit matanda na, ay tumulong sa kanila. May hawak siyang isang mahiwagang tungkod na may kakaibang liwanag. Walang makakatakas dito kung hindi natin sila pupuksain, ang sigaw niya. Nagtagal ang labanan ng ilang oras. Sa tulong ng kapitan at ng langis, napatay nila ang ilan sa mga aswang. Ngunit hindi nila alam kung ilan pa ang nagtatago sa kagubatan. Sa unang liwayway, hindi na gumalaw ang mga bangkay ng aswang. Tumakas si Mang Ruben at ang kanyang pamilya sakay ng kanilang lumang truck. Kahit sira-sira ang daan, hindi na sila lumingon pa. Alam nilang hindi sila ligtas hanggat sila'y nasa San Roque. Nang marating nila ang susunod na bayan, ipinaalam nila sa mga pulis ang nangyari. Ngunit nang balikan ng otoridad ang San Roque, wala na ang baryo. Tila nilamon na ito ng kagubatan. Walang bahay, walang simbahan, at walang bakas ng buhay. Makalipas ang maraming taon, patuloy pa ring iniisip ni Mang Ruben ang nangyari. Totoo ba ang lahat o isa lamang bangungot? At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.